Okay, ciao ragazzi. Ayan na yung aking, tatlo yung aking fishnet na punong-puno. Hindi ko siya ma, hindi na ako, ang dami pa doon, ang dami strawberry.
Uy, paano mo siya na nabitbit?
Sa bike, pakihawak. Oh, tingnan mo yung laman dito. Huwag dito ha, kasi mapipindot mo yung ano. Mm. Tingnan mo yung aking, tingnan mo yung mga tinatapon nila doon. As in. Ayan, oh.
Oh my God, zucchini.
Zucchini, ang dami. Parang hindi ko nga. Ay! Ah.
Oh my God. Ay, shit! Ayos pa siya.
Diba? Ayos pa. As in. Tingnan mo yung mga zucchini nila. As in, tinatapon. <laughs> Oo, sa likod.
Sa Mercato?
At saka itong merkato na ito, parang mga mamahalin yung mga... Yan, oh.
Sino kumukuha niya? Kayo.
May ibang mga lahi na kumukuha doon kasi dinadaanan ko lang siya. Eh, nung nagsimula kami nag-dumpster dito sa kalye, tapos sabi ko, may basurahan doon sa dinadaanan ko. Matingnan ko nga noon, tiningnan ko nga, puro ganito yung laman prutas.
Fresh pa siya, oh.
<laughs> Tingnan ko. Kahit na yung mga zucchini nila, huwag mo akong videohan dito.
See.
Diba? So, sayang talaga siyang itatapon. Tingnan mo yung mga strawberry.
Siya. Ay, ganda pa ng quality.
Eh, <laughs> kaya maganda yung quality niya. Kasi nga, mamahalin nga doon yung mga binibenta, mga beef.
Saan store? Saan tindahan?
Diyan sa may... Hindi ko na sasabihin, baka lumugin ako ng aking mga...
Ay, wag mo na sabihin na.
Eh, tingnan mo, oo.
Baka, baka puntahan nila.
Oh, oh.
<laughs>
Yan, oh.
Tignan mo yung mga...
Vieni qua. Yarn. Tingnan mo yung aking mga dinamster. Ayaw maniwala ni Kenji.
Grabe, pinulot lang niya ang mga fresh.
Dumpster dive?
Yes! Dumpster diving sa Italia.
Tignan mo, all.
Ayan.
Oh my God, fresh pa, oh.
Oo.
Oo, ayan oh, yung papaya ko. Oh. Tingnan mo. Ito.
Ito masarap jalo.
Damn.
Ang jalo.
Yung kwan kiwi.
Papaya.
Ah, kiwi, ah. Ay.
Bakit ka <laughs> kakainin natin yan?
Pwede pa to?
Mga kiwi nila is ano, oh. Ayan, oh.
Jalo yan.
Jalo. Ayan, oh. Oh.
Grabe.
Ang dami pa doon. Hindi ko lang kayang buhatin. As in. <laughs>
Maraming kumukuha. Nag-aagawan kayo?
Hindi. Nagbibigayan kami doon kasi may mga ay doon na kumukuha na ano.
Then, tanong, bakit nila tinatapon to?
Wala, mga tinapay lang yun. Hindi ko alam, expired na siguro.
Ah, sa paningin nila expired nila.
Mm-mm. Sa paningin nila expired na.
Ah, taray.
Yan oh, mga zucchini.
Ano to?
Ah, ensalata siya na may ilaw.
Mm.
Ilaw ko ito.
Wala akong vegetable.
May mga nga oh.
Bigla
Dami nilang tinatapon. Coco masarap.
Ayan, mga zucchini. Ang dami ko. Ginagawa ko ng jam. As in, basket-basket yung mga tinatapon nila.
Damn, that's nice.
Bene, bene. <laughs> Ayan. Madodoros. Tapos ito pa. Ah, kumuha pala ako ng ensalata. Ay, may strawberry pa ulit. Ang dami ko pala nakuha. Ang dami ko pala nakuha ng strawberry. Okay. Ano pa? Huhugasan na natin yan. Tapos itong ensalata. Okay. Okay, okay. Ayan, na ragazzi, yung ating arrivederci. Spay tayo, ha. Oh, ayan yung nakuha kagabi. Ay! Asan yung ating strawberry jam? Ayan na yung ating strawberry jam. I D na four. Hugasan ko muna ito. Hugasan ko muna. Wala! Yung ating mga visitors galing Norway. Ito, yung panglagay sa ating strawberry jam. Meron pa ako dito. Meron. Ayan. Ay, yung baon ko, oh. Ng mga prutas. Okay. Okay, okay. Lagay muna natin ito. Dito. Oh. Oh, kaya ito lang yung kinuha ko kasi galing pa tayo sa trabaho. Tapos, ay ito, nadurog siya. Ah, ida, i-upload ko yung video nito nung kinuha ko doon. Kung marami pa siya. Makikita nyo naman palaging marami tayong nakukuha. Kaya, almost kinuha ko lahat ng zucchini ha. Ilang kilo ito yung laman ng aking backpack. Sarap kasi siyang gisahin. At saka, wala lang, ginisa lang. Isang lalagyan pa. Oh, ang gaganda ng mga ano, oh. Gaganda ng mga orange. Oh, saka na natin ibababad sa prutas.
Saan ko pang ito? Teka, teka, teka. Hindi ko na alam yung gagawin ko sa buhay ko. Ayan. Tapos, okay. Oh, diba? Ayun. Ilang kilong strawberry yung nakuha natin. Mga fresh pa nga. Ay, nako. Diba? Babad natin dito. Okay. Babad ko muna, saka ko na bukas ko na huhugasan at Friday ngayon ako'y napagod na. Hallelujah. Palagyan natin ng bicarbonate. Bicarbonate. Yan yung ating... Ay! Sus, nahulog pa. Ayan. Ating kaguluhan na naman sa buhay. Va bene, ragazzi. Ito, ilagay na natin ito sa ref. Almusal ko bukas ito ng umaga. Ito, tatlo pala yung nakuha ko. Ano nito is expired siya ng March three. seven. Ano ngayon? seven? seven ba ngayon? six? seven? Ano? seven nga ngayon. O, ngayon yung expired. Tapos itong isa. Expired siya bukas. Yan, tinatapon na nila. Ano naman? Ano is, ano pa siya, oh. Presko pa siya. Talagang may pangalan talaga siya. Italiane Agriculture. Va bene ragazzi, grazie for watching. Arrivederci and uh, alla prossima. <laughs> Okay. Ah, di ba? Bongga. Ganda ng strawberry.